Ay, may SHANGRI-LA din pala dito sa HongKong. Akala ko sa Maynila lang. Ay, hindi mo alam. First time mo? Ay, hindi ba obvious? But anyway, birthday nga ni Amo lalaki and pumunta kami dito mag-dinner kasama ang buong pamilya ni Amo.
Happy birthday to Daddy.
At dahil nga birthday ni Amo lalaki ngayon mga kitsay, sabi ni Amo babae is kakain daw kami ng dinner sa labas kasama si Lolo at saka si Lola, tapos si Tengteng at ako si Amo babae. Hindi ko nga alam na birthday ni Amo lalaki ngayon, pero nung tinawag ako ni Charlotte na maggawa daw kami ng card, sabi ko anong card? Yun yung ginawa ko, in-upload namin kahapon. Gawa daw kami ng card na birthday card ni daddy niya kasi ngayon daw yung special birthday ng daddy niya. Kaya doon ko nalaman na birthday ni Amo lalaki. Kaya pala kinancel yung six to seven na swimming class ng dalawang alaga ko. Supposed to be meron silang uh, swimming class, pero nung pinasa ni Amo yung activity nila sa G C every night, kasi pinapasa ni Amo yung activity nila kinabukasan, nakita ko bakit wala ang six to seven. Kinancel pala kasi magdi-dinner kami sa labas and alas singko pa lang ito is papunta na kami doon. Kailangan kasi maagang matapos yung dinner namin sa labas kasi papaliguan ko pa yung mga bata and maaga silang matulog kasi sobrang aga na kasi yung pasok ni Charlotte ngayon. Alas six fifteen dapat gising na si Charlotte, kaya kailangan is maaga din siya matulog para maaga ang gigising ng umaga kasi before seven is bababa na kami kasi mag-aantay ng school bus. Maaga din kasi yung school bus ngayon, elementary na kasi siya eh. And maghapon na siya doon. Ay, hindi pala maghapon, twelve forty-five sunduin na ni Lola. And ako naman isihatid ko naman si Manteng. Umaga pa lang is ang dami ng activity si Manteng ngayon kasi nga malapit na din siyang mag-primary, so kailangan is ang dami nilang activity para maraming certificate. Kasi kapag i-apply nila sa primary ang mga bata dito is kailangan yung maraming uh, certificate na iba-ibang activities yung pinasukan nila para madali silang makapasa doon sa school na pipiliin nila kapag elementary na sila. O di ba parang college sila, no? But anyway, napansin niyo ba yung dinaanan namin kanina mga kitsay na wala wala siya mo sa G P S ba yun yung sinusundan niya? Ayan, sa wakas nakarating na din kami dito sa may SHANGRI-LA. Ayan mga kitsay, andito pa nga lang kami sa may bungad is nag-umpisa na talaga akong mag-video kasi tignan mo nga, oh, carpet siya, oh, dito pa lang sa daanan, oh, na-ignorante ako. Wala kasing ganito mga kitsay sa ano, sa probinsya namin, at saka ngayon lang talaga ako makakita ng ganito, kaya pag sabihin niyo na ignorante ako, obvious ba? Tignan mo nga, oh, di ba? Para akong ano dito na, ayan, ang lalaki ng Charman, Charmander ba yun? Ewan. Basta wala kaming ganun kaya hindi ko alam, naririnig ko lang yung mga ganyan. And tignan mo nga yung setup ng mga parang pangsosyalan talaga tong birthday ni Amo. Pag sila kasi dito mga kid size, pag birthday nila dito sa HongKong mga kid size, napansin ko sa seven years ko dito, hindi kasi sila pabonggahan. Alam mo yung simple lang sila mga kakain ng mga ganitong sosyalan na mga restaurant kasama ang pamilya, and then mag-blow lang sila ng candle. Ganun lang kasimple ang birthday nila dito. Hindi kagaya sa atin na umutang ka pa para may pang-birthday ka ng bonggang-bongga, may pang-lechon ka, may wow, ang dami, buong pamilya, buong kaibigan, buong barangay ang yayahin mo pag birthday mo, only in the Philippines. Tapos kinabukasan is nga nga.
Tuyo ang ulam or namomroblema sa pagbayad ng utang. Eh, <laughs> only in the Philippines. <laughs> May kilala ka bang ganun? May kapitbahay ba kayong ganun? Ay. <laughs> But anyway, ay na nga mga kitsay, tapos na nga kaming kumain and then pauwi na kami. Ay, di naman kami pwede matulog dito kaya hindi man bahay ni Amo dito. Uy, dito ako nagsimula kaninang nag-video and then tingnan niyo mga naman dito. Ay, maraming regalo dito pero hindi man sa atin yan. So ayun mga kitsay, sumakay nga sila Amo ng Uber kasi hindi kami kasya sa isang sasakyan ni Amo lalaki. Inaantay namin yung dumating na din yung sasakyan ni Amo lalaki.
Happy birthday to Daddy. Happy birthday to Daddy. Happy birthday to you.